Noong bata pa si Raychell ay pinasok siya ng mami niya sa samot-saring dance lessons, kabilang na ang ballet lessons. She know how to dance and how to dance well. Kaya sa opinyon niya ay malaki ang tsansa ni Alejandro na manalo sa kompetisyon sapagkat mahusay itong sumayaw. Hindi naman prerequisite sa mga dance contest ang pag-split na hindi nito magawa. Hindi nga niya maunawaan kung bakit nagpipilit itong mag-split. Hanggang ngayon ay wala pa rin itong nakukuhang kapareha. May nakuha na itong dalawang kapareha pero kapwa hindi mahuhusay ang mga yun at agad nitong idinispatsa. Nasa farm si Alejandro. Siya naman ay tapos na sa mga gawaing bahay. Nang nagdaang gabi pa niya ay binabad ang mga damit at naisampay na niya iyon. Nakapagwalis-walis na rin siya. Inaamin niyang pagdating sa gawaing bahay ay tamad talaga siya. Hindi siya sanay sa mga iyon pero marunong din naman siya. Hindi siya lumaki na tulad ng ibang kaibigan niya na nangangailangan pa ng yaya. At sa araw na iyon, gaya ng parating nangyayari ay bored siya. At dahil walang magawa, kaya kanina pa siya nasa salas. Binabalikan ang mga dance steps na mag-isang binuo ni Alejandro. Bilib siya rito. Kahit mag-isa lamang ito ay nakabuo ito ng dance step na ipinakita pa nito sa kanya. Marahil ay walang mahingan nito ng opinion kaya siya ang tinanong kung pwede na ang mga naisip nitong steps. Sa palagay niya ay kaunting improvements na lamang ang kailangan ng mga iyon. Hindi naman malaki ang kompetisyon ng sasalihan nito, kaya pwede na ang mga simpleng galaw. I wish I could talk to anyone, anyone at all. She said. Ang kabilin-bilinan sa kanya ni Alejandro ay sa bahay lamang siya. Wala naman daw siyang maitutulong sa taniman kaya mabuting doon lamang siya sa bahay. Alam na niya ngayon na ang farm pala nito ay umaabot hanggang sa kabilang bakod. Maraming pinagdadala ng produktong farm nito. Nakakaabot daw hanggang sa may palengke sa Manila ang mga ani roon. Mayroon na raw itong isang supermarket na binabagsakan nito ng mga pananim. Naisip niyang gusto niyang makita ang farm. Kung sakaling magreklamo si Alejandro ay sasabihin na lamang niya ritong nababagot na siya sa bahay nito. Lumakad na siya. Parang ibig niyang magsisi. Malayo-layo nang nalalakad niya pero panay pananim pa rin ang nakikita niya. Mabuti na lang at makapal ang suot niyang maong sapagkat ilang ulit na siyang nasabit sa tanim na pinya. Nagpasya siyang uuwi na lamang. Hindi niya alam kung saan eksakto naroon si Alejandro. Bakit ba gusto-gusto kong makasama ang lalaking iyon? Napabuntong hininga siya. Kailangan niyang aminin na masaya siya kapag kasama niya ang lalaki. Makwento rin ito, madaldal pa nga. Natatawa siya sa lahat ng mga jokes nito. At kahit sa pagkakaalam nito ay wala siyang masyadong alam sa mundo, ay nagkukwento ito sa kanya ng mga bagay tungkol sa negosyo nito.
Kadalasang hindi siya makapagkomento rito pero natutuwa siyang malaman ang mga plano nitong iyon. Mataas daw ang pangarap nito para sa farm na iyon. Ayaw lamang daw nitong hindi magmumula sa farm ang perang ipampapa-expand nito roon. At malapit na rin daw nitong makuha ang perang iyon. Kapag nangyari na raw ang mga plano nito, ang sabi nito sa kanya ay dadagdagan daw nito ang sweldo niya at bibilhan siya ng mga kolorete niya. Natawa siya sa sinabi nito pero nagkunwari siyang sabik na sabik. Minsan ay mahirap din ang magtanga-tangahan. Ang dami niyang opinyon tungkol sa business nito, mga opinyon na hindi niya masabi. Natuklasan niyang isa palang engineer si Alejandro. May firm ito sa Maynila na ang nag-aasikaso ay ang kapatid nito. The man may not appear well-to-do, but he was a rich man. Siguro ay hindi mayaman sa standard ng circle niya, pero may sinasabi na rin sa buhay. Everything about Alejandro she found interesting. Kahit simpleng-simple lang ito sa napaka-interesanteng tao nito. Kapag ito ang kasama niya kahit nasa loob lamang sila ng bahay, ay hindi siya bored. Kapag iniwan na siya nito ay damang-dama niya ang pag-iisa niya. Alejandro was very lively. Kung siguro ay nasa circle niya ito, ito ang ituturing ng lahat na life of the party. May ganoong abilidad ito. Napapansin niya ang ganon din ang tingin ng ibang tao rito. Kapag may mga tauhan itong nagtutungo sa bahay, ay parating nakangiti ang mga ito. Nakikitang masayang kausap ang amo ng mga ito. Tantaya, napalingon siya sa nagsalita. Si Pedro iyon, isa sa mga tauhan ng farm. Ngiting-ngiti ito sa kanya. Kita ang kakulangan nito sa ngipin. Minsan ang naikwento nito sa kanya ni Alejandro. Matinik daw ito sa chicks. Hindi niya lubos maisip kung paano naging matinik sa chicks ang isang tulad ni Pedro. Pedro, saan ba ang pupunta ang farm mismo? Yung nandun si Alejandro. Sasamahan na kita. Sige. Habang naglalakad sila ay nabigla siya nang hawakan nito ang kamay niya. Automatikong reaksyon niya ay ang bawiin at sampalin ang kamay nito. Aba, ngingisi-ngiti ito sa kanya. Ganyan ang gusto ko sa babae. Pakipot. Kumindat ito sa kanya. Hindi niya alam kung matatawa o mabubwisit dito. Nakuha pa nitong kumindat. Anong akala nito sa sarili nito? Gwapo. Hindi bagay rito ang kumindat. Lalong lamang nakikita ang ubod ng laking mga mata nito. Mas matangkad pa siya rito ng tatlong pulgada. Bilad na bilad sa araw ang balat nito, kaya marahil napakaitim nito. Natawa na lamang siya rito. Nakakabilib din ang lakas ng loob nito. Hinayaan niya itong magkwento sa kanya habang naglalakad sila. Mayabang din pala ito. Ang sabi nito sa kanya ay nag-aaraw nitong mapag-aral ang lahat ng kapatid nito. Sa ngayon ay mayroon na raw itong sariling bahay. Yun nga lang daw, hindi nito pag-aari ang lupa. Pero madali naman daw magawa ng paraan yun. Ang tanong niya kung anong paraan ang naisip nito. Iyon ay ang isama Ang mga kapitbahay nitong nakipagkapit-bisig kapag pinapaalis na ang mga ito ng bulldozer ng tunay na may-ari ng lupain. Muntik na siyang mapailing. Ang akala nito ay bilib na bilib siya rito sapagkat sinasakyan niya ang mga sinasabi nito. Maya-maya ay sinimulan siyang bolahin nito. Ang sabi nito ay maganda raw siya. Salamat, aniyang natatawa na. May nakapagsabi na ba sa'yong talagang nakakabighani ang ganda mo? Oo, meron na rin naman. Pakikisakay niya rito. Ikaw, anong sinasabi ng mga tao sa'yo? Na may itsura naman daw ako. Sabi nga ng katext ko, cute daw ako. Eh kasi hindi ka niya nakikita. Joke lang. Tumawa ito. Mukhang hindi naman na-offend. Ang hula niya ay forty-five na ito. Pero may gana pa pala itong makipag-text. Kung sa bagay, wala namang age limit ang texting. Ganun pa man ay parang hindi na bagay rito. Patuloy ito sa pambobola sa kanya hanggang sa makarating na sila sa kinaroroonan ni Alejandro. Sinalubong kaagad siya nito at pinalis na si Pedro. Nakangiting pinagmasdan siya nito. Mukhang masaya ka, Tentay. Hindi naman masyado. Naiinip ako sa bahay, kaya nandito ako. Sinabi ko na sa'yong doon ka lang. Nag-aalala kung mabiktima ka ng mga tulad nung si Pedro. Walang pinapalampas yun. Marami pang tulad niyan dito. Mukhang natuwa ka sa kanya. Siguro binola-bola ka at nagpabola ka naman. Ano ang sabi niya? Maganda raw ako. Ang lakas ng tawa nito. Hindi siya na-offend. Walang sinabi sa kanya. Patuloy lang na tumawa. Eksaktong tanghalian at may nag-iihaw ng isda roon. Kadalasan ay hindi na umuwi si Alejandro sa bahay. Doon na rin siya nananghalian ang sabi nito. Pagkatapos daw niyang kumain ay umuwi na siya. Pero naiinip ako sa bahay. Eh paano wala kaya tang ginagawa maghapon? Eh tapos na. Humanap ka ng gagawin. Lalong wala kang gagawin dito. Saka babaya mabuntis ka pa ni Pedro. Gusto niyang kilabutan sa ideyang iyon. Pero wala na siyang nagawa ng pagkatapos kumain. Ay ito mismo ang naghatid sa kanya sa bahay. Humanap ka ng gagawin. Sige, mag-awag ka. Basta dito ka lang. Ano pa ang magagawa niya? Nang makaalis ito ay hindi siya nag-agiw. Na-curious siyang buksan ang silid nito. Hindi pa niya napapasok iyon. Doorknob lang naman nagsasara sa pinto at iyon ang sinungkit niya sa gilid. Nakita niya sa mga pelikula na sinusungkit lamang ng card ang gilid niyon sa hamba. Ang ipinansungkit niya ay ang nakita niyang pakalat-kalat na card ni Alejandro sa isang pizza joint. Inabot siya ng isang oras bago niya nabuksan ang pinto. Ordinaryo lamang ang silid ngunit malinis iyon at kumpleto sa gamit. Kaya pala walang mga D V D sa ibaba ay naroon lahat. Mayroon pa itong PlayStation two at sandamakmak na bala niyon. Ang kama nito ay malambot ang kutsyon at miss na miss na niya ang malambot na kutsyon. Ang kutsiyong paggamit sa kanya ni Alejandro ay manipis, minsan ay masakit sa likod. She dove for the bed and watched T V. Nang mainis sa palabas ay nanood siya sa D V D. Masyado siyang nag-enjoy sa kama at hindi na niya namalayan na nakatulog siya. Nagising na lamang siya sa pagtapik sa kanyang balikat. Hoy, napabalikwas siya ng bangon. Oh, at ano ang ginagawa mo rito? Ani Alejandro mukhang inis na inis. Pasensya na, nakatulog ako. Sino ang nagsabi sa'yong pwede kang pumasok dito?
Nagilty siya. Ibinilin nito sa kanyang huwag siyang papasok doon. Pero sumigi pa rin siya. Inagaw nito ang unang ginamit niya at inihirap ito sa kanya. Tingnan mo ang unan ko. May mantsa na ng kolorete mo. Basang-basa pa ng mantika. Hindi ka talaga marunong sumunod sa utos sa'yo, ano? Sorry, sorry na. Naiinip lang naman ako. Lumabas ka na. Tumalima kagad siya. Isinara nito ang pinto. Siya naman ay bumaba na. Noon lamang siya nakitang nainis si Alejandro na kaya nag-alala siya. Kung bakit naman kasi nakatulog siya. Kung hindi, sana hindi siya nabisto nito. Maya-maya ay bumaba na ito. Ikaw, Tentay, pinagpapasensyahan lang kita ha. Umayos-ayos ka. Kapag may sinasabi sa'yo, intindihin mo. Opo. Opo ka ng opo, hindi mo naman ginagawa. Sorry na nga eh. Tapos ganyan ka pa kung makasagot sa akin. Kinakayan-kayanan mo ako dahil maluwag ako sa'yo. Baka mamaya magalit ako ng todo. Umikot ang puwet mo. Hindi na lamang siya umimik. Nagtuloy ito sa kusina, panay pa rin ang reklamo. Hindi pa marunong magluto. Ako pa ang nagluluto para sa'yo. Kaunting bilin sa'yo, hindi mo alam gawin. Sorry na nga. May T V naman dyan kung naiinip ka. Hindi ko gusto ang palabas. Ang arte mo, alam mo ba yun? Pasalamat ka nga may T V rito. Yung iba, radyo lang. Eh di thank you. Naiinis na siya. Tingnan mo ang ugali mo. Nagmamalaki ka pa. Kagad naman siyang natauhan. Mahirap lang para sa kanyang tumanggap ng panirmon. Nagkukukot ang kalooban niya. Ang daldal talaga nito. Ayaw tumigil. Pinakinggan niya ang lahat ng gustong sabihin nito. Pagkatapos kumain ay ipinasama siya nito sa silid nito. Iniabot sa kanya ang ilang D V D. Ano ito? Di ba yan ang pinapanood mo kanina? Ibaba mo na. Huwag ka na lang uling papasok dito. Bigla siyang napangiti at naisip niya. Talagang mabait ang lalaking ito. Also, he was getting cuter and cuter by the day. Naiintindihan mo ba yan? Inginuso nito ang nasa ibabaw ng D V D. Pretty Woman iyon. Ang nakatuwa niyang panoorin kanina kahit matagal na niyang napanood. Oo, pas anong istorya? Bilyas ang babae at mayaman ang lalaki. So tumawa ito ng malakas. Sige na nga, bitbitin mo yan pababa. Baka masapak kita riyan. Natawa na rin siya at tumalima sa utos nito. Nang gabing yun ay hindi siya makatulog. Laman ng isip niya si Alejandro. Alam niyang mali ang sumisibol na damdamin niya para dito. She was going to leave that place soon. At ito naman ay mayroon ding ibang gustong babae. Madaling araw na siyang nakatulog ngunit maaga pa ay ginising na siya ni Alejandro. May pagkain na raw at paalis na ito. Naisip niya, sino bang babae ang hindi makakadama ng nadarama niya para dito? The man was thoughtful and sweet. Ang mga nakakadate niyang lalaki ay thoughtful at sweet lamang sa mga babaeng pinopormahan ng mga ito. Pero iba si Alejandro. Sino bang mag-aakala na sa lugar na iyon ay matatagpuan ang isang lalaking pupukaw ng kanyang interes ng ganon katindi? Ganon pa man ay inisip niyang dapat na maaga pa lamang ay tigilan na niyang pagtangkilik sa mga isipin patungkol sa lalaki. Walang mangyayari sa kanila.
Ginawa na niya ang mga gawaing bahay saka nagpasyang manood ng D V D. Pinanood din niya ang napasamang D V D ng sayaw. Nag-enjoy siya roon. Naalala pa niya hanggang nung high school siya ay kasama siya sa isang ballet group. At kahit nasa States na siya, nung college ay sumasali siya sa pep squad. Hindi nga lamang siya tumagal dahil nahirapan siya sa schedule nila. Maya-maya isinalang niya ang piyesang gustong sayawin ni Alejandro sa contest. Tango iyon. Ginaya niya ang galaw na ipinakita nito sa kanya at nag-imbento ng mga sariling steps. Pagpihit niya ay muntik na siyang mapasigaw. Titig na titig sa kanya si Pedro. Hoy, anong ginagawa mo riyan? Pumapalakpak ito ng malakas. May nakapagsabi na ba sa iyong mahusay kang sumayaw? Natawa siya. Marami na. Anong kailangan mo? Pinapakuha ni boss yung charger ng cellphone niya. Ibinigay kaagad niya yun dito. Muli ay hinawakan nito ang kamay niya kaya agad niyang binawi iyon. Ano ka ba? Ganyan talaga ang gusto ko sa babae. Pakipot. Ulit nito sa linya nito nung nakaraan at muli ay sinindahan siya. Sige, sayawan mo pa ako. Sino namang nagsabi sa'yo na ikaw ang sinayawan ko, Dong? Ikaw naman, kunwari ka pa. Alam kong nakita mong parating na ako kaya bigla kang sumayaw. Ang lakas ng tawa niya sa lakas ng fighting spirit nito. Itinaboy na niya ito ngunit ayaw pa nitong umalis. Magkwentuhan daw muna sila. Wala siyang balak kausapin pa ito ngunit nagsimula ito ng usapan. At napukaw sa paksang sinimulan nito ang interes niya. Si Alejandro. Panay ang tanong niya rito at panay rin ang pagbibidyo nito. Tila ibig nitong malaman niya na sa lahat ng tauhan dito ay pinakamalapit at pinagkatiwalaan ni Alejandro. Matagal na pala itong naninilbihan sa farm na iyon. Kilala nito ang pamilya ni Alejandro at kahit daw noong panahong nasa ibang bansa ang lalaki, ay parati itong naalala ni Alejandro. Panay lang ang tango niya. Nagtatanong-tanong dito. Sinasabi ko na nga ba? Tsak, tsak. Napatingin siya sa pinto. Si Alejandro ang naroon. Mukhang iritado. Sinenyasan kaagad nito si Pedro na umalis na. Agad na tumalima ang lalaki. Masama ang tingin sa kanya ng binata. Kumekerengkeng ka, no? Hindi oh. Aminin mo. Nadali ka na ng pambobola ni Pedro. Hello, I'm not cheap. Kumunot ang noo nito. Tila hindi naunawa ng sinabi niya. Hanggang sa bigla na lamang itong humalakhak. Nilapitan siya nito at kinurot ang pisngi niya. Ang cute mo rin minsan, Tentay. Ang tanging gusto niyang gawin ay ang yakapin ito ng mahigpit. Maybe I could kiss his cheek too.